Ayan oh, sus, kakalsada. Ayan.
Matag adlaw nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot. Andami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe. Bantay, bantay, inihap gyud angay ang kada lihok. Kay mausub ang hangin sa uska pilok. Hinay-hinay ang kalibutan, wa gadali og tuyok.
Pantay. Uli na.
Ang magpaspas puro ang di katumbok. Ang dami gyud ang mga panghitabo. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, Amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, panimalay ayaw kalimti. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, balik lang diri.
Kita nyo ang kalsada? Kita nyo ang kalsada dito kung gaano ka
Oh, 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 oh,
maulan. Doon sa taas talaga zigzag dahil saktuhan na talaga mga lalo na sa amin mga bisdak po, saktong-saktuhan talaga mga kabisdak.
oh, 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 ayo, ayo.
Yan, si Baliw yung nagsunod sa akin.
Ay, may mata.
Ay, ay, ay.
Ay, animal lang, grabe ang pagkaano.
<laughs> Alimal lang pero makasabit pa tayo ng wire dito.
Animal.
Mapapa-animal ka talaga pag makasabit tayo ng wire dito. Ayan, side mirror natin. Eh. Saktong-sakto lang sa gilid.
Animal lang ang may chinecheckpoint. Grabe yung ano.
Pinang-pina dito sa gilid eh. Di wow.
Parang kriminal yung inaano eh. Naharang eh.
Ayan, kita nyo.
Sige.
Ah, kita nyo kalsada, kaliit. Mas malala pa sa Santa Fe mga kabisdak.
Yan, bangin yan, oh.
Ayan oh, landslide oh. Sus, tatakot.
Mahirap pala dito ang biyahe pag maulan.
Ha?
Mahirap magbiyahe dito pag maulan.
Oo, sinabi mo pa. Ayan oh. Dito kami, saktuhan lang kahapon dito pagliko, mga kabisdak.
Yan, bangin.
Dito oh, saktuhan lang ito pagliko kami dito kahapon.
Maraming bangin. Bangin.
Matag adlaw nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot. Andami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, Ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe. Bantay-bantay, inihap gyud angay ang kadalihok, kay mausub ang hangin sa uskapilok. Hinay-hinay ang kalibutan, wa gadali og tuyok. Ang magpaspas puro ang di katumbok.
Ano mabalitaan?
Ang dami gyud ang mga panghitabo.
Pangawin siguro. Kasi kung di pagkakamali mo dyan, patay ka dyan.
Ayan. Ilocos Norte, welcome Ilocos Norte.
Ayo, ayo,
Calvario, Patapat.
May bumili naman.
amping pirmi sa inyong paglakaw,
Ayan, no?
Ganda ng dagat, oh.
kada
Oh.
Kaya nga, sarap maligo ng dagat ngayon.
tikang biyahe.
Sa baba ng bundok.
Ayo, ayo,
Bundok. Baba, dagat na.
Freewheeling lang tayo mga kabisa kasi wala tayong diesel.
amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe.
Oh, wow.
Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, panimalay ayaw kalimti. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, balik lang diri. Oh, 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 ayo, ayo.
Ano, sir?
Boy, take a chance when you let me ride. I can be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Love like a ride, treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I can be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
Ayaw ko dyan, tira muna kayo. Ano, sir?
Tara muna, tara muna.
Opo.
Ako yung isa. Bigay mo yung mga IDs nyo.
Oh.
Kuha kayo ng Pasko.
Opo.
Sa amin nila.
Dito? Baba ka! Baba ka to. ID? Oh, ID. Tapos kuha ka ng passport doon. Kailangan na pala to kasi ano to, nasa Cagayan pa tayo.
Saan yung lisensya ko?
Oh.
Baka mo isa yan.
Ano ang tawag dito? Plate number at saka ay yung ano.
Hindi, wag na ang sir. Ano lang. Tatabi tayo yung sa unahan. So ayan mga kabisdak, nandito tayo sa, hindi ko alam anong lugar to mga kabisdak ha. So, kumuha lang kami ng pastro doon kasi kailangan. Parang bang anong tawag yan? Parang quarantine pass, ganun. Kuha lang kami bago akyat na naman kami. O, hindi ko alam kung saan yan kukunin. Baka sa Batac yan kukunin. So hintayin lang natin yung pastro. Tapos usad na naman tayo. Akyat pa tayo ng isang bundok mga kabisdak. No? So nakita niyo yung kalsada. Ibang-iba yung kalsada dito kaysa sa tawag dito, kaysa sa Santa Fe, no? Kung ang Santa Fe delikado, mas delikado talaga dito mga kabisdak dahil maliit yung kalsada. Bukod sa maliit yung kalsada, bangin-bangin talaga yung sa ano, walang berm. So Santa Fe may berm pa. Dito sa Santa Fe nga lang, meron din talagang pinaka siko-siko doon na talagang bulusok yung lusong. Mayroon din naman dito, no? Kung ikumpara natin talaga ang sitwasyon, parang tingin ko mas mahirap ditong bumiyahe mga kabisdak pag gabi. Lalo na pag may kasalubong ka, delikado talaga. Pero sa Santa Fe may kasalubong ka, ramdam mo na eh. Kasi malaki ang kalsada, di ba? Kung may kasalubong ka doon sa Santa Fe, pwede kang may tabihan pa dahil may shouldering, malaki ang kalsada doon. Pero dito wala, two lanes lang talaga, kaya mahirap. Tapos may mga kalsada pa mga sira-sira. So sa lahat po ng taga Cagayan Valley, mag-love shout out po sa inyong lahat. Sa subscriber ko dyan na sa doon sa Claveria, no? Yung nagpicture kami kagabi. Shout out po sa iyo, Bossing. Salamat po sa suporta mo. At yung guard dyan sa Cagayan Valley, big love shout out din. Subscriber din natin mga kabisdak. Hindi niya alam na ako pala yung kahapon na grabing lagari doon kahapon pagpasok doon sa gitna yun. <laughs> Hindi niya alam. So Chip, salamat Chip. Salamat din sa pag ano mo sa akin kahapon, pag-intindi mo rin sa akin kahapon. So thank you, thank you talaga. So ngayon, papunta na tayong Ilocos.
Norte, South, Ilocos Sur. Ako kakaalis lang din.
Oo. Kaya baka maabutan niyo pa yung kasama niyo tatlo. Nandiyan lang, kalis alis.
My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like a strange love. I'm losing my mind, feeling that kind of love. I feel like a deep hole. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, 'cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you. When we are fine, we see our sun shining. And on these good times, we know we had something. Don't feel the vibe when we're not floating. Ain't no good time when it's a darker sin. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, 'cause I need my fantasy. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, 'cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you.
I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity, the forces pull between you and me. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait, even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, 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 night.
Till the stars align.
Till the stars align. Till the stars align. There's a changing in the sky. It gets a little lighter over time. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait, even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, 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 night.
Till the stars align.
Till the stars align. Till the stars align. I will be standing here till the end of I will be standing here all through the night. I will be standing here till the stars align. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night. I will be standing here till the stars align.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Grabe na kurbada to. Wow! Diga-diga ang truck eh. Ang traktor. Si Baliw hindi nakasunod. Hindi nakasunod.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't.